Hello, mga palangga. Ayan, naa tay i-unbox. Tanaw nato kay si Lola nakalimot og unsa ni siya. Pertidyong kalimot nako. Let's see. Naghinay-hinay lang ta, mga palangga, wala ta mag saba-saba tungod kay natulog na sila, mga palangga. Natulog na ang mga tao diha. Unay ko la. Oh, ni-order diay ko ana diay. <laughs> Pastilan. Ubos mga langga tao. Oh. Ay, dried mango. Dark, covered with dark chocolate, mga langga. Yummy, yummy na siyang langga. Nakatilaw man gud ko niya. Naibog ko bason ko. Ay, mo-order ko ani sa Amazon. Ayan na siya. Oh, naa pa'y brush. Ah, okay, brush. Okay. Thanks for watching, mga langga. Salamat. See you. See you later, alligator. Good night, good night. Mao na siya ang atong pagkaon karong gabi una. Babush.